Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may isang subdivision dito sa may Antipolo. Yan, papakita ko lang pala sa inyo, merong nagpapalipad ng saranggola dito, yun oh. Tapos yung mga nagpapalipad, ayun oh, yung mga batang yun. Yun, mamaya lalapitan natin yan. Yan, napakaganda nung pinapalipad nila na saranggola, yan oh. Nakakamiss yung ano, ganito. Yan, dati kasi nung bata ako, plastic lang. Yan, mamaya lalapitan natin yung mga kabataan na yon kung ano, kung paano yung nila ginawa yung saranggola nila. Yan mga ka-Discovery, let's go, lapitan natin sila. Yan mga ka-Discovery, punta tayo doon. Lapitan natin. Yan, napakasarap magpalipad ng ano rito, ng saranggola. Yan, lalapitan natin sila. Mga ano, kabataan. Yan, gagawin yatang subdivision to eh. Itong malaking anong to. Malaking bakanting lote na to. Yan, lapitan natin yung nagpapalipad ayun oh. Gagaling na itong mga batang to eh. Ayun oh. Ang taas ng saranggolang na ano nila. Ang ganda ng pagkakagawa. Yun. <laughs> Oh, yun pa pala oh. Ang dami oh. Ayun ko lang napansin oh. Ayun, apat pala yung saranggola nilang pinapalipad. Kanina, dalawa lang yung nakikita ko. Ayun, ang taas oh. Yun oh. Ayos yung saranggola niya. Sino gumawa niyan? Ah, siya lang? Uy, gulat ako, mga bata lang pala yung nagpapalipad oh. Yan, ano. Ha? Atin. Ayos yung mga saranggola niyo, ang gaganda. Yan mga ka-Discovery oh. Puro mga kabataan lang yung nagpapalipad. Akala ko mga ano na eh, matatanda na eh, kasi ang ganda ng saranggola eh oh.
Ay, may pinakamaganda oh, yung mahaba.
Gawa saan niya? Plastic?
Okay. Kakawayan.
Kabayan.
Kakawayan.
Kawayan saka plastic. Sinong gumawa siya? Siya lang?
Ito po, ito po, ito po.
Ito po.
Ay, ito ba? Shout out sa'yo ah.
Basta ko din.
Ano pangalan mo?
Francis kaya, Francis.
Jairus po, Jairus.
Ha?
Francis.
Ayun, shout out kay Francis.
Jairus.
Ang galing pala gumawa ng sarang.
Jairus yan, Jairus.
Ayos ah, balance na balance talaga oh. Ang galing ng pagkakagawa.
Sige, sige.
Anong klase mga plastic yun?
Garbage lang kaya.
Yung garbage bag.
Garbage lang.
Sa basura.
Aba, ang galing no. Tapos yung sinulid yung gamit, ano yun?
Tansi po.
Ah, tansi, makapal din no.
Eh, po, manipis dun eh.
Hello guys, let's go. What's up in my vlog?
Ayun.
Ayun po kuya, ano, pantay ng sapatos.
Ah, ito sa para, makapal din to.
Kuya, gold po, Mama Allen.
<laughs> Ah, sinulid to ah.
Sila.
<laughs> Iba-iba kayo ng ano ah.
Gold po, mamahal.
Yan mga ka-discovery eh. Grabe yung mga kabataan dito. Talaga mga talented sa pagpapalipad, sa paggawa pa ng ano, saranggola. Yan si Francis pala yung ano, magaling tong batang to.
Kay Mark yan.
Francis Flores.
Oo. Kasi biruin mo. Kasi nung bata ako, bata, gumagawa ako sa saranggola, wala eh. Hindi maganda eh. Laging lumalanding yung akin eh.
Akin kuya, ting-ting lang.
Ano wala na?
Ting-ting lang po yung akin.
Ay kuya, kalalanding lang oh. Ay, nasa puno.
Ayo, kanino yun?
Sa ay no. <laughs>
Ay po, kay Gong.
Ayun. Eh, pangit yung ano niya eh, oh.
Hindi po kaya
Anong ginamit mo?
Ayun po, tumutunog yan kuya.
Zumba.
Ang Zumba yan. Ayun tumutunog.
Ano?
Pang Zumba yan.
Ay, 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 gamarina butterfly.
Ah. Pero anong pinakamagandang ano, ganto?
Lubid. Hindi kuya, mas maganda yung ganito.
Lubid talaga. Ah, ganyan.
Oo.
Ah, mas maganda pala yung ganyan.
Akin gold po.
Grabe, ang galing oh. Nakakamiss yung pagkabata pag ganito eh.
FF gold mamahal.
Yan, napakagaling na mga kabataan na to.
Ayun po kuya, yung tumutunog.
Mga taga saan kayo?
Taga ano kuya, San Isidro.
Ang layo ah.
Nag-tricycle pa kami.
<laughs>
Dito lang sa malawak na paliparan.
Maglalakad nga kami, wala na yung pamasahe.
Akala ko mga taga dito lang kayo sa...
Nagpa-vlog kaya?
Oh, sa YouTube to eh.
Anong vlog ya?
Dencio Discovery TV.
Densyo?
Oh, Discovery TV. Yung ano niya, yung Dencio, DS, letter C. Yan.
Dencio.
Oh, tapos Discovery. Yeah, kagaya na ito, din yung Discovery ko yung talent nyo. Yan oh. Sa YouTube ah.
Na tayo.
Yan.
Ba't ganyan yung ngipin mo?
Papanoorin ko mamaya.
Papanood namin kuya, papanood namin.
Oh, sige, sige, upload ko na to.
Papalo ta subscribe.
Ah.
Subscribe to my YouTube channel.
Yan oh. Grabe, the best yung ano. Ang sarap pagmasdan.
Walking tuloy kami ngayon ya. Naglalakad tuloy kami.
Okay, maglalakad tuloy kami.
Yan oh, parang ano, parang nagpapalipad ng drone eh. <laughs> Lagyan mo kaya ang camera yan, ano? <laughs> Lagyan mo kaya ang GoPro yan. Nasaan na yung gumagawa?
Ito po.
Ito kuya.
Tol, pwede ba lagyan ng GoPro yan? <laughs> Sige, pag ano ha. Saan kayo sa San Isidro? Malapit sa school?
Sa di ba yung elementary school kuya, yung likod nun. Sa First Street, Oreta.
Ah, taga-Oreta lang kayo.
Uy, ano ba yan? Ang dudugyot.
Pero ilang beses na kayo, boy, ilang beses na kayo nagpapalipad dito?
Gago. Araw-araw po.
Eh,
Saan lang, kick?
Lagi po kami nandito. Ahuin mo.
pang ilang beses na kayo magpalipad?
Kuya, Jay, ito.
Utang ina, lumesod ko.
Dito kuya.
Oo.
Huwag kayo magmura, pre.
Pang ano na?
May nakabidyo tayo, pre.
Ito mo, wala yung tingin dito.
<laughs>
Dapat good moral tayo, pre.
Right, yung isa naman.
Pang ilan na, boy?
Pang ano na siguro kuya, pang panlima.
Pang lima, ayos ah.
5.5.
Yan oh. Susunod, lagyan daw natin ng GoPro para ano, para parang drone. Yan oh.
Eh, payusip ito pinabandera man.
Mga garbage bag lang sa kakawayan.
Shoutout sa mama ni Nguso.
Meron ako niya kuya, yung GoPro.
Kapatay ng Nguso.
Nasira lang eh. Kaya hindi ko na naikabit.
Kaya payusip ko ah. Kung may tupi oh.
Grabe. Yan ang ano ng mga kabataan. Yan ang dapat gawing libangan kaysa magbisyo, mag-cellphone.
Cellphone no.
Hindi, ito talaga ang old school na ano na laruan ng mga bata.
Mga ano po, burador.
Oo.
Mga guryon, ano, papagayo.
Burador nga. Burador nga.
Ano yun?
Oo nga.
Ano ba, hanapin kita ron ha pag magpagawa ko sa'yo.
Ako na lang hanapin mo
Ah, sige kuya.
Ako na bahala sa'yo.
kuya. Tapos kuya, add mo ako, add mo.
<laughs> Yan.
Ako na pangalan ko sa Facebook kuya, ano,
Inyo, si Mark.
Kaya gumagawa kami ng dragon kuya, yung
Francis Flores.
Francis Flores.
bilog-bilog po.
Sige, taga Oretas. Ah, di ba yung Shell?
Mm. Ah, papasok doon kuya yung unang-unang liko.
Papasok doon. Unang liko.
Oh, sa taas.
Sige.
Ay, si Mark oh. Magaling din gumawa yan, kuya.
Iyan oh.
Ayun, kuya oh.
Asan na?
Manggagawa din yung kuya oh.
Mark!
Alin?
Mark!
Ay!
Gumawa na ito, kuya oh.
Alin?
Ayan ah.
Siya gumawa nito kuya, ito.
Ito, tapos yung ito, yung hawak nun.
Ito. Tsaka ito.
Alin dyan?
Yung dalawang guryon, kuya.
And I'm Kobe pare.
Tapos ang gawa ko kuya, ito.
Yung dilaw.
Itong dilaw yung gitna. Tapos, ayun kuya yung inaayos.
Hey, yo, yo. Watching my vlog.
Yung inaayos na.
Etong may mahabang to, sino gumawa?
Tayo, pre!
Alin kuya?
Yan, yung dalawang may mahabang buntot.
Ako po, ako po.
Itong may dilaw kuya na mahaba yung buntot, ako rin gumawa na ito.
Ako nga eh.
Ay, magaling talaga. Yan yung ano ko eh.
At yung maitim yung buntot, ayun yung bata.
Ito?
Oo, pangalan niya kuya, Dagul. Dagul. Ang angas ng pangalan, Dagul.
Uy, shout. Yan, shoutout kay Dagul.
Kasi ito po, si Nguso po. Si Nguso, makapalal Nguso.
Kuya, ito, magaling gumawa to.
Nakulong na dati yan. <laughs>
Yan, ang gagaling ng mga kabataan.
Nagkakaw po ng saranggol.
Yan ang mga dapat gawing libangan.
Kuya Tim nga eh, iniilaw mo pa eh.
Yan, di ba nakakatuwa? Nakakatuwa na yung mga gantong klaseng kabataan marunong nang gumawa ng ano, ng ganitong klaseng saranggola.
Kaya ba't pag-aakay only
Shoutout kuya. Anong ano niya?
Yon, shout out.
Ay,
Dencio Discovery TV. Ah, siya rin gumagawa rin.
Kaya gumawa nito kuya, eh, itong dalawang ano, dalawang kapares na sa akin.
O yun, ito pala oh.
Ando kasi yung iba ko sa bahay, ayoko magdala ng marami.
Eh, bali, ang gumawa ng saranggolang ito, 1, 2, 3, 4, 5.
Shoutout sa atin ni ano.
Ito, saka ito. Yan. Yung gamit niya yung kulay itim, ayun oh.
Uy, John!
Yan.
Ano kaya nakita mo lang doon lumilipad kaya?
Oh, nandun na ako eh.
pinalit nyo?
Nakita ko eh. Sabi ko, may vlog ko nga to.
Aray.
Kita yan hanggang dun.
Oo nga.
Yan, kita nyo naman ah.
Bumibili nga ako ron ng palamig.
Puro kayo mga taga San Isidro.
Oo kaya.
Hindi, pero po, M.
Ano, naglakad lang kayo.
Santos. Hindi po sumakay.
Ako kuya taga Antipolo yun.
Ito, taga Antipolo Hills.
Opo.
<laughs> Parang dayo lang to ah. <laughs>
Ang gulo, panggulo, panggulo lang.
Uy, bitaw naman kasi pre. Meron lamang.
Kuya, upload niya yan.
Hindi.
De, YouTube ah. YouTube kasi ako eh. Iya.
Naka-vlog na rin tayo.
Wala kay Facebook, kuya. Kala ko yung Dencio yung motor vlogger.
Hindi, yung Facebook ko, pang maiksi lang na video, ito mahaba kasi to.
Kala ko yung Dencio ay Kala ko
Ah, pang YouTube, pang mahaba.
Pang YouTube talaga to.
yung Dencio yung nagmumotor.
Ah, maraming Dencio eh.
Kuya, ano kami? Papa, ano?
Sige, sige.
Pa-picture kami ah.
<laughs> Ah, mamaya.
Upload namin. Pa.
Sige, sasama ko rin yung picture nyo sa ano.
Baba namin, kuya. Baba namin.
Hindi, wag na, wag na. Okay lang.
Para makita sa video.
Hindi, okay lang. Okay na to.
Ang lalaki yan.
Okay.
Kuya, ano pangalan, kuya?
Tigas oh. Oo, ulit.
Dencio Discovery TV.
Bencho?
Bawa namin.
Ah, ayan ah.
Huwag na nga daw. Ulit ang puta.
Paano ba kuya?
Ah, teka.
Hindi, ikaw magpapalipad mag-isa. Hindi, palipad yung gawin mo.
Ah, Dencho pala. Kala ko Bencho.
Ano sabi mo?
<laughs>
Discovery. Type mo yung Discovery. Yan oh.
Ano?
Yan, gagaling ng mga kabataan.
Uy, tabi dyan.
Discovery. <laughs> So, biyasan yung
Discovery. Wrong spelling ah. <laughs> Ay. Teka. Iyan na natin.
Mark, ano ba yan? Dapat ipakita mo na matalino.
Ah, ay, di pala. Oh, wait lang po.
Ah.
Medyo baliw lang to sir.
Ay.
Follow mo muna para makita mo. Wait lang. Di pa.
Yan, subscribe mo. Yan.
Yan na.
Yo, naka-subscribe
Damo.
Yan, nasubscribe na ng
na.
Tama ka po namin yan.
mga kabataan natin.
Yan.
Bukas pa po, meron kami dito.
Basta kuya, pag pupunta ka dun sa amin kaya, ako na doon.
Ah, sige, sige.
Kilala ko rin sa amin.
Ah. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ating vlog dito sa anong tawag dyan?
Guryon kaya.
Yan, sa pagpapalipad ng mga kabataan dito sa bakanteng lote dito sa may ano, subdivision dito sa may Antipolo. Yan yung pagpapalipad nila ng guryon. Yan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Oh, paalam na kayo.
Ah, bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Click the notification bell, subscribe!
Shout out sa mama ko!
Pindutin niyo yung ano, yung subscribe!
Subscribe na!
Subscribe, subscribe.
Yan. Thank you.